Hello mga kalodi, ito si Mhar TV Bawalan at ito na naman po ang ating opinion at reaksyon video tungkol sa nasabi ni Ka Tunying, no, sa kanyang live radio station na kung saan nabanggit niya ang mga dahilan kung bakit hindi natulungan ng ating gobyerno o ni President Bongbong Marcos si ex-President Duterte sa pagkakaaresto nito, no, sa warrant of arrest ng ICC sa panahon na kailangan niya ng tulong ng Pangulo. So, ano nga ba ang dahilan? Pero dito, makikita nyo, mga kalodi, na may katuwiran ang sinasabi ni Ka Tunying kung bakit walang inasahan na tulong sa government o kay Pbbm si dating Pangulong Duterte. Halina't panoorin natin ang sinabi ni Ka Tunying.
Pwede naman talagang pigilin ng Pangulo yan eh.
Oo.
Yung arrest warrant na yan, ICC man yan o Interpol.
Mm. Mm.
Kaya lang, meron ka ba naman ekang konsolasyon na pigilin yung arrest warrant, eh walang lubay ang mga Duterte, katitira sa'yo.
Isa pa yun.
Oh, ba't ka naman gagawa ng mabuti sa isang taong araw-araw ay tinatawag kang bangag, adik,
Mm. Oh. Ayan. Oh. Oh. Oh.
diktador,
Oh. Tapos eh, pagpaplanuhan ka pang ipapatay.
paplanuhan ay papatay, tapos ipagtatanggol mo ba yan? Parang sabi ko, okay, iba rin talaga pag may kausap ka ibang tao eh.
Tama, kumbatsero. Oh. Mm. Yan din naman yung binabanggit natin nung nakaraan na parang nag-e-extend ka ng reconciliation, helping hand, iniaabot mo, pero inaabot mo yung kamay, tinataga yung kamay mo.
Mm. Oo. Oo. Oo.
Oh, na sinasabing bangag ka.
Oo.
Ba't mo kami aabotin? Eh, bangag ka.
Oh, adik ka.
Oh, adik ka.
Ngiwi ka. Oh, lahat.
Ayan.
Oo.
Paano nga naman mangyayari yun? Yun, andun tayo eh.
Oh, kumbaga, umaasa ka sa kapwa mo na mabuti ang gagawin sa'yo, pero ginagawan mo naman siya ng masama araw-araw.
Pero, yun ang sinasabi natin.
Mm.
Oo.
Ayun nga ho, mga kalodi, napanood natin. Tama po si Ka Tunying na kahit ilang beses ibigay ng kamay ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ang pagtulong noon sa mga Duterte, eh walang nangyari. Kundi bagkus, subalit, datatwat, siniraan lang siya. Pinalalabas na siya isang bangag. Lahat pati kaalyado nito. At sasabihin na siya weak leader. Ngayon, sino ang weak? Di ba? Tapos may pagbabanta pa sa kanyang buhay. No? So wala nang, kumbaga wala nang amor ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa mga Duterte. Kaya hinayaan niya na ang ICC gamit ang kapangyarihan ng Interpol, no? Dahil kaalyado po tayo ng Interpol, kahit nga ang China, no?
Connected po tayo dyan. Kaya hayaan na natin ang batas. At kung walang kasalanan ang dating Pangulong Duterte, harapin niya. No? Ipaglaban niya ang kanyang karapatan doon sa International Criminal Court. Good luck na lang. At sa mga maninira pa sa ating mahal na Bongbong Marcos at gagawa mga fake news, naku po, hindi na po uso ngayon yung kayo na lang ang paniniwalaan. Tandaan nyo, bukas na ang kaisipan ng ating mamamayang Pilipino sa katotohanan. Kaya sana, tignan natin kung sino magsasabi ng totoo at tapat. Abang-abang ulit. Ito po si Mhar TV. Maraming salamat.